Hello?
Hey, it's uh, Lou here or Marlou here. How are you?
Okay lang.
Oh, Tagalog po pala kayo.
Oo.
Kamusta po?
Ayos lang po.
Ayos lang po.
Ah, bali, ano, gusto kong ibenta.
Yung property niyo po dyan sa six one two, dyan po ba kayo nakatira ngayon?
Oo.
Magkano niyo po siya gustong ibenta?
one ninety.
one hundred ninety thousand dollars. Ilan taon na po ba sa inyo itong bahay na to?
Mag ten pa this May.
ten years na po. Bakit niyo po pala siya gusto ibenta po?
Meron akong ano, gustong nakita. <laughs> Na, oo.
Oh, gusto niyo bumili ng bagong bahay. Paano po kayo nag-come up dun sa price na one ninety po? Saan niyo po yung nakuha yung one ninety?
<laughs> Wala kayo kay Missus
Yun po yung gusto ni Missus Negotiable naman po ba yung asking niyo?
Oo. Oo, siyempre.
Ah, okay. Kailan niyo po siya gustong ibenta po? Kung magkakasundo tayo, kailan niyo po siya gustong ibenta?
Siguro by June.
Okay. I-research ko siya kung ito yung property na gusto naming bilhin and kung nasa